Ito yung, alam mo, pag sobrang pagod ako na, sa trabaho, pag gusto ko ma-relax yung mind ko, pwede tatayo, uupo lang ako dun sa sofa, tapos titingin lang ako sa mga gamit ko. Kasi, ewan ko, parang there's something special with the old things, yung mga antique like this. Ito, isa sa mga paborito ko to. Chris ito, galing siya ng Basilan. Nung, nung nakita ko siya, ang dumi pa, di ba? Ganda, di ba? Oh, tama yan? Ha? Ba? Para na ako si Machete. Oh. Kung iisipin mo, no, ilan na kaya yung napatay <laughs> nito during the war, di ba? Tagal na to eh. Hindi ko lang alam kung ilang taon na. Pwedeng more than a hundred years. Ito, ah, uh, kalimutan ko na kung anong bala to eh. one oh two ba? Ang laki, di ba? Ilang millimeter <laughs> kaya ito? Nakalimutan ko na eh. Sa tagal na hindi na rin ako nakakapunta ng mga giyera na coverage. Okay, ito, nakuha ko to nung Fall of Abu Bakar. Yun yung time ni Erap na nilusob na nila yung Camp Abu Bakar. After nilang malusob at makubkob yung camp, pinuntahan namin yung lugar. Tapos ito napulot ko sa palayan. Sino ang hindi nakakaalam ng lettering na yan, Alibata, di ba? Simbolo yan ng Magdalo. Yung mga naging kaibigan din ako kasi sa Magdalo. During the time na kuta sila dun sa isang hotel sa Makati, yung karamihan sa kanila sumuko na, yung iba sa kanila sumuko na. Yung kaibigan ko binigay ito sa akin. So pinrame ko lang, kinu-, kumuha lang ako nito. Uh, eto, napakasikat na sikat ito eh. Yung parang Last Supper yung dating nila, di ba? First film ko, yung Banal, pina-frame ko siya.
Santo Papa ang target? Totoo ba to, Jay?
Tunay yan.
Tingin ko, ano siya eh, nakatadhana na siya na, na matuto ako dahil kung hindi ako nangailangan ng pera nung college, hindi ko makikilala yung like, si Direk Peque, hindi ko makikilala si Direk Nick De Ocampo na nagbigay din sa akin ng ano nun, ng trabaho nun. At hindi ko makikilala yung mga nasa film industry na at hindi ko matututunan yung paggawa ng pelikula.
Best Festival Director. Sarap naman. Mabilis.
Cesar Apolinario for Banal.
Um, napakahirap pong isipin na makatanggap ng ganitong award na uh, given the limited budget compared to other uh, entries in the M M F F. Okay, this is my attic. This is my favorite uh, spot in this house. Uh, yun yung spot para sa akin na, nila-, na ilalabas ko kasi yung artistic side ko, no? Doon din ako nagsusulat ng mga documentary na ginagawa ko. Doon ako nagko-conceptualize ng mga sinusulat ko. Lahat ng tungkol sa art, sa film, sa music. Itong space na to, dito ko nilagay yung mga, like itong C N N, nung nag-participate uh, ako sa C N N International Professional Program.